Short lang. Magandang hapon, papunta sa gabi. Ngayon naman lang tayo nakaulan ng baka. Ito na tayo ngayon. Sa niyugan ni mga Espanya. Okay. Nakakatakot. Madilim na dito pag ganitong oras. Pero maalas singko pa lang siguro or alas singko na. Tingnan natin. five twenty-seven na pala. Buti hindi nakasabi to. Yeah. Yan siya. Uwi na. Nagkusa ka, Dudoy. Okay. Ito lang, dating routine na naman tayo dito hanyugan. Ay, painisaw. Yun. Apat ito, asan daw yun? Maliit. Mauruwi ito sa bahay. Makusa yan. Kasi mainom yung tubig. Hmm, tingin na sa akin. Barin natin sila sa talian. Nakatakot dito pag ano, hapon na dito sa Mikila. Ate Aidang Espanyang Nyugan. Dito lang ako lagi nakikitali. Heh. Uwi ka ng kusa ha. Dalawa pa. Huh. <clears throat> Yun. Dalawa na lang. Itong itim, may anak. Si anak mo. Yung puti ang panakita. Nasaan na yung puti? Yeah. Ito ng pagkatali ni mama. Ay ni papa. Parang, ayun. Ayaw, pitanggal. Nag-uwi na yung dalawa. Kusa na. Ah. Tagal. Pagka ang pangit ng pagkabot na niya. Yan, nagkukusa na din yung team. Heh. Ano? Saan din puti? Ay, naroon. <clears throat> Kita ko na. Oh. Sa bahay nila Ate Aida. Kuprahan. Saan yung ubon? Hmm, say hi.
Biapo. Biapo. Parang wala yung ugbon. <clears throat> Parang wala yung bitaw na ugbon. Naguhuni. Parang may ahas. Halika na. Let's go na, Dudoy. Na. Sige. Please, bilisan mo. <clears throat> Bilisan mo, iniwan ka na ng mga kasama mo. Wala lang. Mai-video lang. Di, di na tayo nakakapag-upload sa YouTube channel at saka sa Facebook ng video. So, ayun. Uwi na kami. Iniwan na kami ng tatlong baka. Yun na lang ang baka kong kasama. Kaya nga pala, pasubscribe ako sa aking YouTube channel ng uh, Mark John Placido YouTube channel. Tsaka sa Facebook na Mark John Placido. Yan. Dito tayo madaan sa sapa. Dito, dito, dito. Dito nagdaan. <clears throat> Ayun. Ayun yung baka. Yung ugbon. <coughs> Nasa layasan na. Nagtatakbo na siya. Ayan, hintayin natin siya makaabot. <coughs> Ayun na. Ayun na siya. Ayun. Kompleto ng ating baka. Pa-subscribe ako ng YouTube channel ko na Mark John Placido Channel. Sa Facebook na Mark John Placido. Okay, bye-bye. Thank you.